Hi mga idol, samahan niyo po ako. Kukuha po kami ng feeding. At maglalakad lang po kami sa gitna ng araw na sobra pong tirik na tirik ang panahon. Ang oras po ay 12:45, magwa-1 na po. At bigla na lang pong umaraw ng ganito katirik at ang hirap maglakad ng ang init-init. Pero okay lang. Yun ay kukuha kami ng libreng ulam at may bigas pa. Salamat po, Sir Gab, sa iyong programa at kami ay makakalibre ng ulam. Yan naman po ay the best. Ayan mga idol, school na kami, nasa school na kami ng aking kiddos. Kailangan namin mag-logbook. Logbook daw muna para malaman kung nakakuha na ba ang iyong anak. Ayan. Nababalot na ang kanyang pagkain na sinasabing feeding. Ayan, thank you kay Sir Gab. May bigas po kami dyan, 1 kilo binigay at saka yung pag-ulam. Ayan, bye-bye. Uwi na kami. Lalakad ulit sa matinding sikat ng araw. Tatyaga lang po.
Ayan, kahit araw-arawin, walang problema, at least libre. <laughs> Yan, dyan naman tayo sa magaling sa libre. Salamat sa programa nila ng kinder na may ganyan silang mga feeding na sinasabi. Libre sila ng pagkain na sa isang linggo nakakuha kami ng 4 times na mga ulam at saka may bigas na rin. O diba? Ayan, malapit na kami pauwi na, malapit na kami sa highway niyan mga idol. At kami ay kakain na pagkadating sa bahay. Ayan lang mga idol, maraming salamat. Thank you for watching. Don't forget to follow, like, and share sa aking videos. Huwag pong makalimot sa aking YouTube channel ay meron po akong Daylin Pobre Vlogs. Paki subscribe lang po. At sa aking YouTube channel. Bye-bye! Ayan, malapit na kami sa school mga idol at kukunin na namin ang feeding ng aking bunso. Kukuhanin daw namin ay 1 kilong bigas at saka pagkain.
Ayan, logbook muna. Mag-login. <laughs> Mayroong ganon. Ayan na, re-receive na natin yung ulam. At kanya-kanya kaming dala ng aming lagayan. Kailangan din may dala kang lagayan para paglagyan ng kanilang ibibigay na pagkain. Ayan, salamat kay Sir Gab sa programa ng pagbibigay ng pagkain sa mga bata. CDC Kindergarten. At mayroong pagkain ng aking kiddos. Hindi lang kiddos, mga idol, pati si Mami, si Daddy kasama din. Ayan, mga idol, uwian na. At maglalakad ulit, pauwi. Ayan.